Ito, nag-import tayo ng mag-aayos. Oh, hindi lang siya ano, malakas kasi siya. <laughs>
Diba?
Nag-import tayo ng mag-aayos
Nang?
ng mga gamit.
Diba dito ba ito? O, diba? Ilipat, silang to gilipatan, dito ko. Bedsheet ito yung paglagayan na.
Tapos, may kabilak di gitara.
Ha? Wait lang. Tapos, ito ilagay natin dyan.
Ang gagit. Nagagit dati nga bakit. Ah, okay. Pagkatapos niya sa plat mag-ayos, dito naman siya.
Hindi ako nag-ayos doon.
Ay, hindi ka nag-ayos?
Sa ano ako nag-ayos? Yung cabinet ko kagabi. Oh, tanggalin ko na to.
Ah.
Lagay ko na dito.
Oh, tapos,
Ano ba yung mga nandito? Oh.
ayusin ko yan.
Dapat yung mga nandito yung hindi masyadong nagagamit. Para minsan mo lang siya buksan.
Mga ano ko yun, mga panty ko <laughs> minsan ko. Minsan lang ako magbukas.
Tanggalin mo na lang to yung ilipat mo na lang ay yung mga panty mo dito. Yung mga nandito yung hindi mo masyadong makinukuha.
Ah. Okay. Tapos, anong ilalagay dito? Mahuhulog yung unan ko.
Huwag mo nang lagyan. Ayan oh. O kaya table.
Yung maliit.
Ayan.
Table na maliit. Kusina yan eh.
Kaya table. Ayan, medyo hindi malakatan natin.
Okay lang, hindi naman ako laging nagbubukas. Hindi naman, ano.
Eto oh. Saan mo ilalagay yan?
Kaya, doon.
Yan pa oh. Nakasupot.
Sa baba. Ayaw mo bang mag-scrabble muna tayo? Huwag ka munang umuwi.
Ay nako, huwag.
Hindi pa kita na-enjoy.
Ala oh. Tapos eto.
<laughs> Hindi mo na-enjoy, naayos na nga lahat.
Naayos na nga ang lahat-lahat.
<laughs> Oh. Oh, di ba? Ayos na, ayos na. Naku, edi magiging model na naman ito.
Oh, di ba?
Tutuwa na si Lola niyan.
Oh, diba? Maayos na.
Ito yung ano mo.
Yung pang ano ko.
Ano to?
Ha?
Saan mo ilalagay ito? Ano to? Cream?
Ay, oo. Importante yan. Para sa ano ko, mukha ko.
Saan mo ilalagay? Ito doon na.
Binigay yan ni Oren. Okay, yan na po yung ating higaan. O, diba? Salamat, Manang Gara.
O, diba? Para may space ka.
May space na ako.
Tapos kortinahan yun.
Papatungan lang.
Oo, ipatong mo lang. Parang i-cover mo lang. Dalhin ko yung nandun sa flat.
Kasi ayaw ni Lola ng ano yung nagbubutas. Lah, si Lolo ba yun?
Hindi ka naman magbubot. Hindi ko na. Ano yung nagkakahon?
Nagbo-boxing? Mm.